Ang pinili ng Diyos ay nangangahulugang isang taong pinili para sa isang espesyal na atas. Kadalasan, ang pangkat ng mga tao na ito ay nakakaranas ng higit na sakit at pagdurusa kaysa sa karaniwang Kristiyano, na nagtatanong, bakit? Dapat ay may dahilan kung bakit ang mga taong pinili ng Diyos upang gawin ang kanyang kalooban sa mundo ay dumaranas ng mahihirap na panahon sa buhay. Sa video na ito, tuklasin mo ang tatlong pangunahing mga payo kung bakit ang mga napili ay higit na nagdurusa. Kung isa ka sa kanila, bibigyan ka ng Diyos ng pag-asa ngayon. Palalakasin ka niya upang maging matatag hanggang sa wakas. Bigyang pansin hanggang sa wakas, dahil sabay-sabay tayong magdasal ng ilang makahulang panalangin. Bago magpatuloy sa video na ito, kung ito ang iyong unang pagkakataon sa channel na ito, mangyaring i-click ang notification bell. Ito ay magbibigay daan sa iyong makakuha ng mga alerto para sa higit pang nakaka-inspire na nilalaman mula sa account na ito. Isang karangalan para sa Diyos na ipadala ka sa ilang mga atas. Maaari kang ihiwalay ng Diyos sa marami pang iba upang ikaw ay maging isang sisidlan kung saan siya ay umabot sa mundo. Mga taga-Roma 8 oras 30 minuto. At ang mga itinalaga niya ay tinawag din niya, ang mga tinawag niya ay inaring ganap din niya, ang mga inaring ganap ay niluwalhati din niya. Kung ito ay isang panawagan sa isang dakilang layunin, ito rin ay isang kahilingan para sa sakripisyo. Kailangan mong makipaghiwalay sa mga tao at mga bagay na mahal mo. Inilalantad din nito sa iyo ang mga pangyayari na tila nagdurusa. Gayunpaman, dapat mong malaman na ang lahat ay may dahilan. Isaalang-alang natin ang ilan sa mga ito. Ang mga pinili ang higit na nagdurusa dahil nais ng Diyos na lubusang ihanda sila para sa susunod na paglalakbay. Isipin ang tungkol sa pagdaan ni Jesus sa pag-aayuno sa loob ng 40 araw at gabi. Tiniis niya ang mga tukso at kinailangan niyang humiwalay sa kanyang mga kaibigan at pamilya para lamang mapag-isa sa ilang. Ang lahat ng ito ay upang tulungan siya na magkaroon ng lakas. Kung hindi, walang paraan na kaya niyang tiisin ang sakit ng krus para sa iyo. Oo, siya ay Diyos at taglay ang lahat ng kakayahan ng Diyos, ngunit sumailalim din siya sa mga limitasyon ng katawang laman na kinaroroonan niya. Siyempre, kailangan niyang dumaan sa mahigpit na espiritual na pagsasanay na iyon upang magkaroon ng tibay laban sa kung ano ang hinaharap. Paano naman si David sa 1 Samuel 16 na siya ay pinahirang hari, ngunit hindi naging hari hanggang sa makalipas ang 20 taon?
Baka magtaka ka kung bakit hindi siya ginawang hari kaagad ng Diyos. Alam ng Diyos na ang responsibilidad na gagawin niya ay isang malaking gawain. Kailangan niyang paghiwalayin si David upang siya ay makapagturo, makapagsanay, at makapaghanda sa kanya. Walang huwaran si David. Tandaan, si Saul ang pinakaunang hari ng Israel, ngunit nabigo niya ang Diyos. Kaya't kinailangan ng Diyos na sanayin si David upang maging ang hinahangad na hari na gusto niya para sa kanyang mga tao. Hindi itinala ng Biblia na si David ay may mga kaibigan. Hindi rin daw siya nakakasama sa mga nakatatandang kapatid niya. Halos mag-isa lang siya sa bush. Siya ay gumugol ng oras sa kawan ng kanyang ama. Umasa siya sa Diyos upang bigyan siya ng tagumpay laban sa mababangis na hayop na sumunod sa mga tupa ng kanyang ama. Pinag-aralan niya ang pag-uugali ng mga leon at natuto ng mga panlilinlang upang madaig at gawin silang kanyang biktima. Sa tuwing ipinagtatanggol ni David ang kanyang mga tupa laban sa leon, mas natutuhan niya kung paano protektahan ang mga bagay at mga tao ng Diyos. Binanggit ng Biblia si David bilang isang lalaking mandirigma na maganda at maingat sa mga bagay. Si David, ang sumunod na pinahirang hari, ay naglingkod kay Haring Saul. Hindi niya itinuring ang kanyang sarili na kapantay o kalaban ng kasalukuyang hari. Palagi siyang tumutugon kaagad sa tuwing pinapatawag siya ng hari. Pagkatapos niyang pahiran, siya pa rin ang nagsilbing tagapagdala ng sandata ni Saul. Palagi siyang tumutugtog ng alpa para kay Saul kapag ginagambala siya ng masasamang espiritu. Hindi pinigilan ng Diyos si David na magtrabaho sa ilalim ng hari, kahit na napili siya para sa trono. Nanatili siya roon bilang isang lingkod ni Saul ng mahabang panahon, habang nagpapastol pa rin sa mga tupa ng kanyang ama. Akalain mong natapos ang kwento ni David nang makita ni Saul na karapat-dapat ang kanyang hinalinhan. Pagkatapos ng lahat, sinuri siya ng Diyos. Ang pagpapahid ay hindi naging dahilan upang ibigay ni Saul ang trono kay David. Ginugol ni David ang karamihan ng kanyang oras sa pagtakas kay Haring Saul na naghangad na patayin siya. Ang batang lalaki ay kailangang makaramdam ng isang estado ng kawalan ng kakayahan. Ang hari ay nagbigay ng isang salita sa mga kawal upang hanapin si David. Ito ang naging paraan ni David mula sa pagiging napili tungo sa pagtakbo para mabuhay. Siya ay naging isang outcast sa isang lupain kung saan siya ay magiging isang pinuno. Dito niya natagpuan ang kanyang sarili sa Adullam. Siya ay nag-iisa at nanlulumo. Wala siyang direksyon sa buhay sa puntong iyon. Dapat mong isipin na kapag pinili ka ng Diyos, ang mga bagay ay otomatikong nagiging madali. Ano ang masasabi mo tungkol kay David?
Ang kanyang mga kapatid ay hindi katulad ng mga karanasan niya. Sila ay lubos na pinahahalagahan at kinikilala sa lupain, buong tapang na nakipaglaban kay Saul sa hukbo, at nagkaroon ng magandang buhay. Si David, sa kabilang banda, ay hindi itinuturing kahit sa kanyang bahay. Isa siyang loner sa bush. Ang kanyang mga kasama ay ang mga tupa na kanyang inaalagaan. Hinamak siya ng kanyang kapatid na si Eliab, at tinawag pa siyang mapagmataas nang magsalita siya laban sa mga kaaway. Walang naniniwala kay David, ngunit kailangan niyang dumaan sa prosesong iyon para sa isang dahilan. Napakaraming aral na makukuha mula sa buhay ni David. Ang paglalakbay ng pinili sa simula ay isang malungkot na landas. Hindi lahat ng tao pinipili ng Diyos. Pumipili lamang siya ng ilan, ngunit dinadala ang mga ito sa proseso ng pruning. Ang lahat ng mga bagay na pinagdaanan ni David ay naging handa sa kanya na maging isang mas mabuting hari kaysa kay Saul. Isa siyang hari na nakinig sa Diyos. Sa tuwing siya ay nagkakamali, napagtanto niya ang kanyang pagkakamali. Alam niya kung paano mabilis na tumakbo pabalik sa Diyos. Ito ang dahilan kung bakit maaaring tawagin siya ng Diyos na isang tao ayon sa kanyang sariling puso. Natutunan niya noon na magtiwala sa Diyos sa harap ng leon at oso, at alam niyang ang baluti ni Saul ay hindi niya garantiya ng tagumpay laban kay Goliath. Habang nag-iisa sa ilang, ginawa niya ang Diyos na kanyang kasama, kaya alam niya kung paano laging magtanong sa Diyos. Hindi siya kailanman gumawa ng anumang desisyon nang hindi humihingi sa Diyos. Dito niya naunawaan kung kailan dapat umatras mula sa kaaway sa mga tiyak na oras at kung paano ituloy at bawiin kung ano ang kanya. Kapansin-pansin, hindi kailanman nakipaglaban si David sa anumang labanan sa kanyang paghahari bilang hari. Anong karunungan ang ginamit niya? Wala man lang siyang sukat ng karunungan na taglay ni Solomon, gayunpaman pinananatili niya ang kapayapaan sa kanyang paghahari. Lahat ng masasamang karanasan na naranasan niya ay hindi sinasadya. Ito ay para sa paggawa ng isang mahusay na hari. Sa kwento, makikita mo na hindi kasing hirap ng kanyang mga kapatid. Iyon ay dahil hindi sila pinili para sa isang dakilang atas tulad ni David. Tulad ni David, dinadala ng Diyos ang kanyang mga pinili sa pamamagitan ng mga kaganapan na nagsisilbing bintana ng paghahanda para sa hinaharap. Numero ng 2, gusto ka niyang ganap na pino. Ang isa pang dahilan kung bakit hinahayaan ng Diyos ang mga taong pinili niya na dumaan sa hindi komportable na mga sitwasyon ay upang dalisayin sila.
Ang isang material sa hilaw na estado nito ay maaaring hindi masyadong makinabang sa mga tuntunin ng paggamit nito hanggang sa dumaan ito sa ilang antas ng pagproseso. Ang isang puno sa kakahuyan ay hindi gaanong makikinabang, ngunit ipagpalagay na tumingin ka sa parehong puno pagkatapos itong putulin at malantad sa ilang mga kondisyon. Kung gayon, ito ay magiging isang lapis, isang kwaderno, mga upuan, mga mesa, ilang mga kagamitan sa kusina na gawa sa kahoy, at mga artifact. Lahat ng mga ito ay mula lamang sa punong iyon. Ito ang parehong bagay na hinahangad ng Diyos na gawin sa mga taong hinirang niya para sa ilang tungkulin. Dinadala niya sila sa mga sitwasyong maaaring parang pressure, ngunit sa katotohanan ay inilalabas niya ang kayamanan sa kanila. Kung hindi ka na-expose sa pressure, ang ilang mga katangian ay hindi lalabas sa iyong buhay. Ito ay katulad ng proseso ng pagpino ng krudo. Ang krudo sa iba't ibang temperatura ay naghahatid ng kapaki-pakinabang na mapagkukunan tulad ng diesel, gasolina ng kotse, at marami pang iba. Nasa ilalim ng matinding presyon at temperatura na maaari mong makuha ang pinakamahusay, hindi sa iyong comfort zone o hilaw na estado. Ang bawat isa na pinili ng Diyos na gumawa ng pantanging mga gawa sa Biblia ay sumailalim sa ilang anyo ng pagdadalisay. Si Moses ay isinilang noong ipinagbawal ni Paraon ang pagsilang ng mga lalaking anak mula sa mga babaeng Hebreo. Sa planong iligtas siya, natagpuan ni Moises ang kanyang sarili sa bahay ng anak ni Paraon na nagpalaki sa kanya bilang kanyang anak. Ito ay madiskarte. Inilagay siya ng Diyos sa isang lugar kung saan kailangan niyang panoorin ang kanyang kapwa-tribong Hebreo na pinagmamalupitan at magtiis ng kahirapan upang magkaroon ng habag at maunawaan ang bigat ng kanyang atas. Ito ang dahilan kung bakit tumakas si Moses noong unang sinabi sa kanya ng Diyos kung ano ang gusto niya sa kanya, ngunit sa kalaunan, ay hindi niya magawang tumanggi sa tawag dahil naunawaan niya ang sakit ng kanyang mga tao. Ang prosesong kanyang pinagdaanan ay naging dahilan upang mamuno siya sa mga anak ni Israel ng may labis na habag. Dahil sa pagmamahal niya sa bayan ng Diyos, gumugol siya ng ilang araw sa ilang kasama ng Diyos. Doon, namamagitan siya hindi para sa kanyang sarili, kundi para sa mga Israelita. Kailangan ng matinding pagmamahal para sa mga tao para magawa ang ginawa ni Moises. Ang pag-ibig na ito ay hindi karaniwan dahil ang ating pagkatao ay makasarili. Ginawa ng Diyos si Moises na dumaan sa lahat ng iyon upang siya ay maging isang mas mabuting pinuno para sa mga Israelita. Paano si Joseph?
Siya ang paboritong anak ng kanyang ama, at binigyan siya ng Diyos ng maraming pangarap na maging isang posisyon sa pamumuno. Akalain mong ang susunod na lugar na makikita niya ay ang palasyo. Ang kanyang susunod na paghinto ay isang yugto ng paninibugho at pagtataksil ng kanyang mga kapatid. Inihagis nila siya sa isang balon at iniwan pa siyang mamatay. Kalaunan ay ipinagbili siya sa pagkaalipin, na dapat ang pinakamasamang bagay na mangyayari sa sinumang tao. Gayunpaman, ang kanyang yugto ng pagpipino ay hindi pa tapos. Di nagtagal, natagpuan niya ang kanyang sarili sa bahay ni Potiphar, na nahaharap sa panggigipit na magkasala. Nang tumanggi siya, ang asawa ni Potiphar ay nagsinungaling laban sa kanya, at siya ay ibinilanggo sa loob ng maraming taon. Hindi talaga nasiyahan si Joseph sa kanyang mga unang taon dahil sa ilang pagsubok na kinailangan niyang harapin sa kanyang paglaki. Siya ay nasa bilangguan, ngunit hindi kailanman itinala ng Biblia na nagreklamo si Joseph. Magtataka ang isa kung paano niya hinarap ang sakit na naramdaman niya nang ipagbili siya ng kanyang mga kapatid bilang alipin. Kinamumuhian nila siya, at kinailangan ni Joseph na mamuhay kasama iyon. Siya ay maling inakusahan at kailangang magbayad para sa mga kahihinatnan ng isang aksyon na hindi niya ginawa. Walang pinagkaiba ang lalaking si Jacob. Mula sa pagsilang, siya ang pinili ng Diyos. Noong siya ay nasa edad na sa Genesis 28, natagpuan niya ang isang babaeng balak niyang pakasalan. Sinundan niya ito pauwi upang makilala ang kanyang ama, ngunit hindi ito natuloy ayon sa plano. Gayunpaman, ang ating focus ay sa kung ano ang ginawa ng Diyos sa panahong ito sa buhay ni Jacob. Ang lalaking si Jacob ay nadama na niloko ni Laban. Ngayon, si Laban ay may dalawang anak na babae, si Leah at ang bunso, si Rachel. Nang makita ni Jacob si Raquel, nahulog siya sa kanya at agad na hiniling ang kanyang kamay sa kasal. Nagkasundo sila na paglilingkuran niya si Laban ng 7 taon para sa kamay ni Raquel sa pag-aasawa. Tinupad niya ang pangako, nagtatrabaho araw at gabi ng walang humpay. Pagkaraan ng 7 taon, ibinigay sa kanya ni Laban si Leah, at sinabi sa kanya na dapat niyang pakasalan muna ang panganay. Kung gusto pa rin niya ang bunso, kailangan niyang magtrabaho pa ng 7 taon. Nadama ni Jacob ang panlilinlang at pagkabigo sa mga ginawa ni Laban, ngunit nagpatuloy siya at pinagdaanan ang mga taon na iyon para kay Raquel. Ito ang mga taon kung saan nabuo niya ang tenasidad. Genesis 32, 28 At sinabi ng lalaki, "Hindi na Jacob ang pangalan mo, kundi Israel, dahil nakipagpunyagi ka sa Diyos at sa mga tao at nagtagumpay ka." Paano kung naramdaman niyang hindi patas ang pagtrato at agad na sumuko? Kung gayon ay hindi niya magagawang manalo laban sa mga anghel na nagkaroon ng pagbabagong hinahangad niya. Si Jacob ay may katatagan na nagpapagod sa mga anghel. Wala silang pagpipilian kundi ang pagpalain siya. Hindi pisikal na lakas ang nagpanaig kay Jacob kasama ng anghel. Ang mga anghel ay supernatural na malalakas na nilalang. Ang pakikipagbuno sa talatang iyon ay nagsasalita tungkol sa katatagan ni Jacob sa pagkuha ng kanyang gusto. Binuo niya ang pagpupursige na ito mula sa mga taon na kailangan niyang magtrabaho para sa kanyang biyenan upang pakasalan ang babaeng mahal niya. Mula sa mga kwentong ito, makikita mo na kung minsan ay maaaring ayusin ng Diyos ang mahihirap na panahon upang tulungan kang umunlad. Madalas ka niyang madala sa ilalim ng pagiging disipulo ng isang taong tuso at mahirap gaya ni Laban na bumuo ng ilang mga bertud sa iyo. Ang isa pang dahilan kung bakit higit kang nagdurusa bilang isang pinili ay upang palakasin ang iyong kapasidad bilang isang pinuno. Ang bawat isa na pinipili ng Diyos ay palaging nauuwi bilang isang pinuno, gaano man kaliit ang kanilang nasasakupan. Ito ay dahil gusto ng Diyos na sila ay maging mga norm breaker at pace setter, at hindi nila ito epektibong magagawa kung wala sila sa isang lugar ng otoridad o kapangyarihan. Ang mga pangangailangan ng pagkakaroon ng kapangyarihan ay tasking. Ang mga posisyon sa pamumuno ay hindi lamang ibinibigay, ngunit kinikita. Kahit na ikaw ay pinili ng Diyos, dapat mong gawin kung ano ang kinakailangan upang makuha ang posisyon na iyon. Dapat ay kwalipikado ka. Nakikita natin yan sa ating sekular na gobyerno. Kailangang patunayan ng mga hinirang ang kanilang sarili na karapat-dapat bago sila maupo sa mga upuan ng otoridad sa masa, na naaangkop din sa mga bagay ng Diyos. Kailangan mong dumaan sa mabibigat na pagsubok at paghihirap. Kung titingnan mo ang ating Panginoong Hesukristo, siya ay may misyon na iligtas ang mundo. Siya, ang anak ng Diyos, ay hindi pinabayaan sa pagsubok. Nagdusa siya ng pagtanggi. Ang mga Hudyo na naparito ni Jesus upang iligtas ay walang paggalang sa kanya. Hayagan nila siyang hinamak hanggang sa huli, ay inusig at ipinako nila siya sa krus. Filipos 2:8-10, at palibhasa ay nasumpungan sa anyong tao, nagpakababa siya sa pamamagitan ng pagiging masunurin hanggang sa kamatayan, kahit kamatayan sa krus.
Kaya't siya'y itinaas ng Diyos sa kaitaasan, at binigyan siya ng pangalang higit sa lahat ng pangalan, upang sa pangalan ni Jesus ay iluhod ang bawat tuhod, sa langit at nasa lupa, at nasa ilalim ng lupa. Malamang na mahirap para sa kanya na dumaan sa prosesong ito, ngunit nakapasa siya sa pagsubok. Binigyan siya ng Diyos ng isang pangalan upang patunayan ang kanyang otoridad, at sa pamamagitan ng kanyang pangalan, maaari mo na ngayong utusan ang mga demonyo at iba pang otoridad, at tumugon sila bilang pagpapasakop. Kadalasan, pinahihintulutan ng Diyos ang ilang pagsubok na dumating sa iyo habang siya ay nananatiling tahimik, binabantayan ang iyong bawat kilos. Hindi niya ito ginagawa para parusahan ka, kundi bilang ang halaga na dapat mong bayaran para maipakita ang iyong kapalaran. Sa ibang pagkakataon, kukutyain ka ng mga tao, at tatahimik ang Diyos sa ganoong sandali dahil gusto niyang matutunan mong isara ang ibang mga tinig gaya ng ginawa ni Jesus. Mga Awit 30:5, ang pag-iyak ay maaaring manatili sa gabi, ngunit ang kagalakan ay dumarating sa umaga. Kinukuha ng Diyos ang bawat isa na kanyang tinatakan sa pamamagitan ng mga panahon. Bagamat maaaring mahirap ang mga panahong ito, dapat mong maunawaan na kinakailangan ang mga ito. Hindi ka maaaring gumana sa hinaharap na hindi ka kumpleto sa kagamitan. Ang proseso ng pagtatayo ay maaaring hindi kasiya-siya, ngunit ito ay magpapalakas sa iyo at magiging angkop upang mahawakan ang anumang pangyayari na darating sa iyo. Maaari kang pasakop ng Diyos sa ilalim ng isang taong pinahiran din niya. Kadalasan, hindi ito ang pinakamadaling gawin dahil maaaring mayroon silang ilang mga kakulangan sa karakter. Maaaring piliin ka ng iba para sa mga bagay na hindi mo kasalanan. Ang ilang mga tao ay maaaring maging malupit at mapurol sa iyo, kahit paano mo subukang pasayahin sila. Tandaan, lahat ito ay mga stepping stone. Dinadalisay ka lang ng Diyos sa pamamagitan nila. Maging matatag sa pananampalataya, huwag ikompromiso ang iyong paninindigan, at tutuparin ka ng Diyos hanggang sa wakas. Ngayon, manalangin tayo. Ama sa langit, pinupuri kita sa iyong mapagmahal na kabaitan sa akin. Napakabuti mo sa akin. Litaw na litaw ang kamay mo sa buhay ko. Sa buong paglalakbay ko sa lupa, hinawakan ako ng iyong kamay sa kaligtasan. Ipinakita mo sa akin ang iyong paglalaan. Salamat sa pagiging isang mapagmahal na ama. Salamat sa pagpili sa akin. Isang pribilehiyo na mag-atas ng magagandang asignatura sa pagtatapos na ito. Salamat sa iyong mga espesyal na pamumuhunan sa aking buhay. Salamat sa pagbibigay sa akin ng hindi pangkaraniwang pag-access sa iyong presensya.
Lagi mong idinadahilan ang aking mga pagmamalabis at binibigyan mo ako ng lakas na magtrabaho sa iyong landas kapag ang aking lakas ay nabigo. Sa iyo nawa ang lahat ng kapurihan, Diyos. Panginoong Jesus, hinihingi ko ang iyong tulong sa aking buhay ngayon. Hindi ko maihanda ang aking sarili para sa layunin na mayroon ka para sa akin. Hinihiling ko na buksan mo ang aking mga mata sa gawaing iyong nakatakdang gawin sa aking buhay, tulad ng ginawa mo kay Moises. Tulungan akong malaman kung ano ang tawag sa akin na gawin sa tulong ng Banal na Espiritu. Bigyan mo ako ng lakas na kailangan kong dumaan sa mga prosesong maghahanda sa akin, para sa mga plano mo para sa akin. Turuan mo akong kumapit at magtiwala sa iyo kapag nahihirapan akong tiisin. Ibigay sa akin ang karunungan upang malaman kung ano ang gagawin sa bawat punto. Ama, tulungan mo akong i-maximize ang season na ito. Panginoon, sa pamamagitan ng prosesong ito, ilabas mo ang pinakamahusay sa aking buhay para sa iyong kaluwalhatian. Tulungan mo akong magtiyaga. Turuan mo akong alalahanin na lagi kitang kasama, kahit na hindi kita nararamdaman sa tabi ko. Salamat, Panginoon, sa iyong mga mata ay nasa akin. Binabantayan mo ako ng may pag-ibig at akayin mo ako sa iyong kalooban para sa aking buhay. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung ang video na ito ay isang pagpapala sa iyo, mabuting mag-subscribe sa channel upang patuloy kang makakuha ng inspirasyon. Pagpalain ka ng Diyos.